Magandang tanghali mga kamigo. Nandito kami ngayon oh. Namimingwit. Yung bingwit ko na ano na, kinain ng bato. Ayun yung mga kasamahan ko. Si Eko may huli ng isa. Si Joas wala pa. Ako may huli na oh, pero hindi ko pa nakuha. Nandun. <laughs> Nandun, nandun pa kayo. Yung, yung bingwit ko hindi na makuha. Na na. Kunin mo, Joas. Ayaw kong lumangoy mga kamigo, baka mamatay ako dyan sa ilog. Tumitigas yung hita ko.
Ko.
<laughs> Diyan, yan, diyan, ba to? Mapugsat. Hmm? Nakakawit duwa na tasima na. Mapugsat. Hmm. Wala na. May huli na yung kasama naming isa. Ayan na, ayan ko. Ayan ako. Hmm, wala na. Oo mo. Ay, nandito.
Bulabog ka gawin. Umuwin sagod agad.
Eh. Hihi. Thank you mga kamigo.